Sa T'boli, South Cotabato, mayroon silang pinakaiingatang yaman. Binansagan ito na Crown Jewel of the South dahil sa malakorona nitong porma ng mga bundok na nakapaligid sa lawa, ang Lake Holon. Pero bago kayo mahumaling sa ganda nito, hindi rin naman ito basta-basta mapupuntahan. Mula sa sentro ng T'boli Town, kinakailangan niyong sumakay ng habal-habal. Ang biyahe aabuti ng higit kumulang isang oras. Habang papunta sa jump-off point, mae-enjoy nyo na agad ang mga naggagandahang tanawin. May dalawang trail na pwedeng daanan, ang Kuli Trail at Salacafe Trail.
Welcome to Lake Holon, the country well of the South. By the way, my name is Pastora Marisa Saga, Lake Holon Administrative. And of course, today, nasa Easy Trail po yung pinili ninyo na trail. Dito po yan sa Salacafe Trail. I will recommend na kukuha po kayo ng porter. Okay? Uh, per kilo, thirty pesos. Uh, paakyat pa lang yan. And then pababa, another thirty pesos.
Alright, nagsimula na yung ascent namin papunta sa Lake Holon. And ang trail namin is from Easy, yun yung Salacafe. At mag-exit naman kami sa Kuli Trail, which is the hard trail.
Ang Lake Holon ay isang aktibong bulkan pero hindi dapat katakutan dahil ligtas itong puntahan. Matatagpuan ito sa Mount Melebengoy o mas kilala sa pangalang Mount Parker. Para ito'y marating, Salacafe Trail ang napili naming ruta papunta at magtatraverse naman kami sa Sitio Kuli para magkaibang ganda ang aming makita. Ang trekking papunta sa bunganga ng bulkan na kung saan doon din matatagpuan ang campsite, aabutin ng higit kumulang tatlong oras. Pero nakadepende pa yan sa facing at kung makikisama ang panahon sa inyo.
Ayan, sakto, andito na kami ngayon sa Station one kung saan andito pa rin yung mga community here. And dito, yung first station, andito yung uh, bilihan ng mga water. Sa mga next station, I'm not sure kung meron pa.
At sa muling pagpapatuloy ng aming trekking, sumalubong sa amin ang mga naglalakihang puno ng kagubatan. Isang palatandaan na hindi pa ito nasisira ng mga taong mapang-abuso sa kalikasan. Bago pa man ito mangyari, ay pinangunahan na ito ng komunidad at ahensya ng pangkalikasan. Ang pagbabantay at pangangalaga sa lugar upang sa gayon ay mapreserba ang ganda. Hindi lang ng Lake Holon, kundi pati na rin ang kagandahan ng kagubatang nasasakupan nito. Malaki rin kasi ang kontribusyon ng lawa sa pamumuhay ng mga tao dito. Dahil sa turismo, nakapagbibigay ito ng maraming oportunidad at pagkakakitaan ng mga lokal.
Hi guys, sa wakas, after one and a half hours, nandito na tayo sa Kissing Stone. Sabi ni Kuya, sabi ng guide namin, si Kuya Juni, kapag halikan mo daw to, lahat ng wish mo ay magkakatotoo. So try natin kasi gusto ko ng maraming travels to more travels this year. Kuya, dapat magkakatotoo to, Kuya Juni ah. Pero sabi niya hindi daw magkakatotoo pag hindi laplapin. Guys, wish me luck. Charot. <laughs> Mmm. Lasang ano, lasang ulam kanina <laughs> na dumaan.
Sa aming pagpapatuloy, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Bahagya kaming napahinto sa isang kubo para magpahinga ng kaunting oras dahil sa ilang sandali na lamang ay mararating na namin ang campsite. Ang pagkilala at kagandahan ng Lake Holon ay resulta ng isang malakas na pagsabog ng bulkan. May apat na raang taon na ang nakalilipas. Ang tubig sa lawa, binigyan ng pagkilala bilang isa sa may pinakamalinis na inland body of water sa buong bansa. Ang lalim ng tubig sa lawa, nananatiling palaisipan sa mga lokal, kahit mga eksperto ay hindi masukat ang lalim nito. Kaya naman mula sa pangalan ng lawa na Holon, na ang pinakaibig sabihin ay hindi masukat ang lalim.
Finally, andito na kami ngayon sa Lake Holon after almost four hours na trekking. Medyo natagalan kasi inabutan kami ng masamang panahon and maulan. Well, same nang nangyari sa akin. Last twenty nineteen, nung pumunta ako dito, same month, July, talagang medyo maulan. Swertehan lang talaga kapag maganda ang panahon. Dumaan kami sa Sala Cafe Trail and we decided na hindi na lang pumunta ng view deck kasi nga maulan. Wala rin makikita sa taas na clearing. Let's hope na lang na tomorrow magkaroon ng clearing dun sa isang view deck sa Kule Trail.
Hindi man pinalad sa clearing, okay lang yan. May pagkakataon pa naman kinabukasan. Pero habang nagpapalipas ng araw,
Ito na yun,
may isang bagay naman na pwedeng gawin, ang puntahan ng outlet na tinatawag. Ito ang tanging lagusan ng tubig sa lawa. Para ito'y mapuntahan, kinakailangang sumakay ng bangka. Mararating ito sa loob lamang ng ten to fifteen minutes.
Hey guys, welcome to Lake Holon. Papakita naman nam- namin kung anong kakainin namin. So ito siya, this is the uh, Century Ala Tuna. Actually, ano to siya? This is harvested from the mountains of Mount Everest. Galing to siya sa Spain and it's freshly brewed.
Kailan ka huling nagising sa ganito kagandang paraiso? Kung ikaw ang nasa lokasyon ko ngayon, hindi malabong para dito ka rin bumabangon. Pero syempre, kailangan talaga natin gumising ng maaga dahil kailangan pa nating makita ang maganda at clear na tanawin sa labi ng lawa. Kaya naman, magsimula na ulit tayong umakyat!
Finally, andito na kami ngayon sa view deck ng Kuli Trail and napakaswerte namin kasi binigyan kami ng magandang panahon. Actually, medyo makulimlim pero at least kita yung view and merong clearing this time kasi nung una punta ko talagang wala. Kaya nabigo ako na makita yung napakagandang view ng Lake Holon.
We look to the mountains. We don't care if it's only a dream. Nothing is really what it seems anyway. Now little by little, in the twilight's gentle flow, in the dance of fading light we grow. And all of the warnings, when you wanna be loved by everyone, you get fooled by anyone so easily. So
Gusto ko lang kayo i-tour dito sa aming accommodation. Uh, ito yung kay Desa. So, nag-iisang uh, unika iha namin. And then dito, tatlo kami ni Ellie, ni Gosi. Tapos ito, nagluluto ngayon yung aming um, yaya. Yaya! <laughs> So ito yung cooking area namin. So we have rice here. Diba, afford namin mag-camping pero yung ulam, hindi. Ay, papakita ko sa iyo isang uh, accommodation ng friend ko na pinipilit niya talaga. Actually, bukas pa, baka nakalutang na lang to. Isang vlogger! Natagpo ang nakalutang. <laughs> So yan, maghahamok lang siya dito. And sa gilid niya is bangin. Eh yan, uh, feeling ko mamaya lilipat na yun. This is Juan, and that's a story.